Hello, hello! Welcome po ulit dito sa ating kusina. Ngayon po ay magluluto tayo ng chicken paksiw. Please keep on watching!
Nagpabili ako ng manok sa aking kapitbahay guys. Kasi may gagawin ako dito. Pasasarapin natin lalo. Ayan o, bagong luto ito. Chicken wings yung pinabili ko. Ayan. Bali, anim na piraso to. Hmm. Ito, ganun din naman eh. Piprituhin din naman natin. Ayan, anim na piraso yan. So, ang gagawin ko po rito ay, hatiin ko po siya. Ano siya guys. Kasama din siyang ano, sauce. Ayan. Ayan, pasasarapin natin tong chicken wings na to. Ayan, kumuha ko ng sangkalan, tahati-hatiin natin tong chicken. Ayan, ganun guys. Hmm? Ayan. Nahiwa-hiwa ko na siya guys. Dumami. Hmm? Ayan, naghiwa ko ng sibuyas na puti.
Meron din tayong bawang.
Lalagay ako ng mantika. Ayan. Tapos isunod ko na rin ang sibuyas. Saka yung ano, bawang. Kapag ganyan na siya guys, ilalagay ko na itong piniritong manok. Ayan. Ayan, magisa-gisa na natin. Maglagay tayo ng tubig. Maglagay ako ng pamintang durog. Ayan. Timpla natin ng konting asin. Lagyan natin ng dahon ng laurel. Dalawang piraso lang. Ayan. Tapos po meron tayo ditong Mang Tomas. Lalagyan natin. Tinantya-tantya ko na lang yan guys.
Ilagay ko din guys yung mga ano, yung mga libreng sauce. Sayang din kasi.
Subukan nyo guys yung ganitong luto sa fried chicken. Nako, talagang magugustuhan ng mga chikiting nyo yan. Simot sarap talaga yan. So ito na oh, sauce pa lang, ulam na. Kung sa pork ay may lechon paksiw, gawin naman natin yan sa chicken paksiw. Ayan guys, napakasarap nito guys. So sa puntong ito ay maglalagay tayo ng suka para siyempre para parang lechon paksiw din ang lasa niya. Tinansya-tansya ko lang po yung paglalagay. Huwag muna nating haluin agad guys pag naglagay tayo ng suka. So ito na siya guys, may masarap na ulam na yung mga chikiting ko. So ayun po, marami pong salamat sa inyong panonood. Pa-like and share naman po. Hanggang sa muli. Bye!